Naging matyaga si Kuya Ramil sa pagtulong sa magkakapatid na nagkaroon ng depression dahil sa pagkawala ng kanilang magulang. Desidido siyang ipakonsulta sila sa doktor para mabigyan ng kaukulang gamot at bitamina. Si Brian, bilang panganay sa magkakapatid, ang siyang nakakaramdam ng lakas para buhayin ang tatlo pa niyang kapatid. Siya ay edad 32. Sa kanya nakapatong ang responsibilidad. Sa kanya din nahirapan si Ramil para aluking sumama para sila ay magpagamot. Ang kanilang lolo ang katukatulong ni Ramil para mahikayat na mag-ayos na si Kuya Brian. Ayon kay Brian, ang kanyang sinasaka ay nakakaani siya ng 12 sako ng palay. At sa puntong ito ay nangako si Ramil na bibigyan niya ito ng 20 sako na palay, higit pa sa naaani nito sa isang cropping. Si Enrico, ang pangalawa sa magkakapatid, ang obvious na nakikitaan ng depression. Hindi siya nakikipag-usap. Bilang na bilang ang kataga na lumalabas sa kanyang bibig. Nakahiga lang siya. Hindi na inaalagaan ang sarili. Hindi na nakakapagpalit ng damit. Siya ay edad 30. Si Alex, pangatlo sa magkakapatid, edad 24, ay maayos namang nakikipag-usap kay Ramil. Siya ay tumutulong para magbilad ng palay, nagwawalis ng bakuran. Meron pa rin siyang sense of responsibility. Matipid pa rin siyang sumagot sa mga katanungan ni Ramil. Ang bunso ay si Cristal, ang nag-iisang babae sa magkakapatid. Nakakulong lang ito sa kwarto na madilim dahil kahit araw ay ayaw niyang buksan ang kanyang bintana para makapasok ang liwanag o kaya ay presko na hangin. Mistulang gubat ang loob ng bahay ng magkakapatid. Hindi na sila naglilinis. Taong 2014 namatay ang kanilang ina dahil sa breast cancer. Sumunod ang ama dahil sa pneumonia. Masakit. Pamilyang dating masaya na balot ng lungkot. Tanging magkakapatid ang naiwan. Depression dahil sa pagkawala ng kanilang magulang. Kahit papaano ay umaalalay naman ang kanilang Lolo Meo at Lola Inda, ngunit sila ay matatanda na kaya may hangganan din ang kanilang kakayanan.
At this point ay naging matagumpay, ang magkakapatid ay kumpleto ng umalis para magpagamot. Naging madali ang biyahe at oras ng paghihintay para hindi mabagot ang magkakapatid. Makikita si Enrico na nakahiga lang din sa upuan ng sasakyan na tila walang pakialam. Pero ang tatlo ay nababanaag ang pag-asa. Kahit papaano ay nakakapagpagaan din ng kalooban kay Ramil na handang ibuhos ang tulong na kanyang makakaya. Naaliw din sila sa pagkanta ni Alex. At sa puntong ito ay napasaya niya ang bunso na si Crystal.